Guys, paaraw po ang baby Kate ko for today's video. Ngayon. Hello, hello. Papaaraw siya rin malingkit ko. Ah, kuya, ano mo dyan? Sige, paaraw ka, be. Lakad. Exercise is the best. Tabi tayo. Init. Lakad na. Walking in the street. Hams yan, hams. Sige, takbang ka. Ba't paurong? Ba't paurong? Tara. Dali.
Yeah.
Hindi na tayo bibili ng pandesal. Napakainit na, oh. Ayoko na bumili. Pakainit. Tara, susundo na tayo ni ating dogger. Chuchuy! Nandiyan si Dogger Chuchuy. Chuchuy! Kagaling naman Chuchuy. Uy! Go home na tayo. Hindi pa maglakad eh. Ha? Uwi na tayo, mainit. Ay, si Chuchuy. Chuchuy! Sinusundo na kami ni Chuchuy. Ah, init. Aga-aga, init. Wala kami. Aga pa lang init. Ay! Abo! Loko to ah.
<laughs> Ano ka namamasyal?
Oo. Chuchay! Bo, nangahabok. Nangahabok. Hey! Tayo kita eh. Tara na, uwi na tayo. Oh, may motor. <laughs> Tara, may motor. Halika na. Halika na. Oh, talagang kulit. Baka madapa. Tara na, uwi na tayo. Pagod na ako. Ayun na ako, naghintay na si mga doggy. Doggy!